Ayan, magandang araw sa ating lahat, madlang people. Ayan, dito naman ako sa aking maliit na farm. <laughs> Maliit na farm. Ayan, mag-harvest na naman ako ng itlog. Yes, dito tayo sa farm at mag-harvest tayo ng itlog. Ayan, marami na naman itlog, oh. Ilang piraso yan? Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 13 piraso ang itlog. Ayan. Harvest ko na, harvest. Kunin na kasi sayang lang masisira. Ayan guys. Pang-ulam, pang-ulam. Aray ko. Mayroon pa sana dito, kaso lang naglimlim na, nilimliman na, oh. Ayun, may isa pa doon. Sa likod. Ay, tatlo pala, oh. Ayan, tatlo. Kunin na. Kasi sayang lang, sayang. Hindi napipisa, kaso lang hindi naalagaan ng maayos ang mga sisiw kaya mamamatay. Ayan, mga sisiw na maliit. Ayan guys, marami na naman tayong na-harvest na itlog. Ayun, may isa pa doon. May isa pa. Ayun. Ang dami na. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 piraso. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 nga. Guys, mayroon pa pala dito. Grabe, ang laki, ang laki ng ano, itlog. Ayan, compare mo dito, parang doble. Ang laki. Oh. Ang laki. Ang laki ng itlog. Ayan guys, oh. Kaso parang may ano, basag, ah. Sayang. Sana hindi sira. Ang laki, oh.
Ito guys, nadagdagan ng anim, oh. Kasama yung isang malaki. Ito, yung malaki. May basag, oh. May basag. Ayan guys, may pang-ulam na. 23 lahat na, 23. Ayan guys, harvest, harvest ng itlog. Ayan. At syempre, sisilipin na rin natin yung papaya. Kasi may hinog na naman. Malaki. Yan o, nasa taas. Hindi makita. Ayan. Ayan guys, may hinog na naman, oh. Yung isa ang kukunin ko kasi hinog na talaga siya. Yung dalawang malaki, hindi pa siya masyado hinog. Ayan, oh. Yan, yung nasa gitna ang kukunin ko. Yan, sungkit na naman, sungkit. Guys, manungkit na naman tayo ng papaya. Sungkit, sungkit. Ayan. Sana hindi bumagsak. Ayan. Nasalo. Hindi bumagsak. Ayan. Nasalo ko, nasalo. Ayan. Hinog na hinog na naman ang ating papaya. Ayan. Yung dalawa na yan ang nasa taas. Ayan. Ayan. Mga ilang araw pa yan. Ano na yun, kukunin na rin yan. Ayan. Bago kami magbakasyon <laughs> next week. Ayan. Ubos na yan. Dapat makuha na bago magbakasyon kasi masisira yan.
So ayan guys, ito na yung na-harvest natin ngayong Biyernes ng umaga. Yung papaya at saka itlog. Ayan guys, may nakita rin akong hinog na mangga. Harvest na rin natin. Guys. Dalawa, dalawa.
Ayan guys. Nakakuha na ako ng mangga. Dalawang mangga. Ayan, dalawang mangga, isang papaya at saka 23 na itlog. Ayan, libre na, libre na. Dito lang yan sa aming bakuran, tanim. O, ayan. Dito lang yan. May saging. Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video for today. Maraming salamat sa inyong suporta sa KA DANSOY Official. Sana susuportahan niyo pa rin ako. Bye bye guys. See you around. God bless us all.